Hello guys. Good morning here in U A E. Ay, lumulubog. Kailangan pala tanggalin. <laughs> Kailangan pala alisin kasi umaano eh. Lumulubog. Ang lamig ng ano, ng buhangin. Parang sa ano ba, yung yung ano, tawag dito. Buhatin na lang natin tsinelas natin, baka matabunan eh. Ito kami sa Osba Desert. Ayan, mag-akit kami sa aming, ito yung totoong bundok na talaga sa disyerto. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Hoy, bilisan nyo. Punta tayo doon sa pinakataas. Mainit nga lang dito, guys. Ayan o. Ayan. Aakyat kami doon sa pinakataas. First time ko dito, guys, na makaakyat sa ano, bundok ng disyerto. Ayan o. Hindi nga lang siya gaano mataas. Pero last year, ang taas nito, guys. Kasi ano na siya eh. Kumakalat na kasi yung buhangin. Ayan o. Pagka mahangin kasi siya, yun o. Kumakalat na siya. Dati, ang taas kaya nito. Ayun, ang baba na yun. Ayun yung mga kasama ko. Nauna na ako dito. Ayan. Sa taas. Kakahingal. Akyat kami dito sa taas. Yeah! Ayan. Dito na ako. Bakit na ako, guys? Ay. Uy! Lumulubog! Hoy, bilisan nyo dyan! Ako na yung ano dito. Nauna. Ay, mga <laughs> kasama ko. Nahuli na sila. Ako na yung nauna dito. Nakakaano.
Hoy, tagumpay!
Bye!
Yala, Parida, come!
Kalas na nga daw, kalas!
Hello, ano ba yun? Doon na sa pinakataas.
Farida, yan ang kalas, taal! Ro! Ro! Abu Dhabi! Yalla!
Dito na ako sa pinakataas, guys.
Bukra ba? Bukra!
Dito na ako sa pinakataas. Ay, lumulubog yung paa ko. Grabe. Huh.
Alhin, amshi, amshi.
Nakakahingal pala.
Iba mo yung bundok, Ate Nina. Ikaw ang salarin.
Yan yun, guys. Dito na ako sa taas. Nakakapagod. Ha? Pag first time mo pala ganito. Ay, yung mga kasama ko. Di ba sila nakaakyat? Hingal. Hingal ako. Grabe. Ay, nako. Dito na ako sa pinakataas. Nakakahingal. Grabe. Ayun. Ayun yung kasama ko. Andun. Hindi na makaakyat. Hindi na makaakyat yung dalawa. Yung isang Indonesia, yun. Yung nakaano. Hijab. Ayan. Dito na ako sa taas. Kita nyo guys. Yan. Puro disyerto yan. Grabe. Hmm. Sa Liwa guys, mas mataas. Dito hindi pa gaano mataas to eh. Ayan oh. Ayun, mga bahay oh. Ayun, camel. Grabe. Ay! <laughs> Grabe. Ayun, mga kasama ko. Ayun na sila. Aakyat na sila. Ayan, nakaakyat na sila. <laughs> Sure.
Grabe, nakakahingal umakyat.
Kaya nga, syempre first time eh. Ang lamig ng ano, no? Ng buhangin. Ang lamig.
Hindi ko nararamdaman kasi nakamedyas ako eh.
Ang lamig kaya. Masarap sa paa, ang lamig. Parang ano, grabe oh. Tumalon ka kaya dyan. <laughs> Magpadaos-dos ka kaya dyan. Diyan oh. Kung meron sana tayong ano, yung padulas na ano. Diyan oh. Nakakatakot naman dito. Madiretso ka pag ano, no. Hmm? Layer-layer na siya oh. Lalim-lalim na siya, no. Mahapagbahangin kasi. Naaano rin siya, natitibag. Dati mataas to eh. Nung nakaraan taon, mataas kaya to.
Live kaya?
Hindi.
Live!
Ako live ako. Ako live. Oh, ayun oh. Ah, kaway-kaway dyan. Ayun, yung Indonesia, <laughs> yun. Hindi na siya nakaakyat. Dahil pagod na raw siya.
Yala, taal!
Ay.
Kalas! Yalla, let's go.
Lala. Lamig ng ano, buhangin. Ang lamig ng buhangin, ano?
Ang lamig nga ng buhangin.
Ang sarap. Ang sarap niya sa paa. Malam, ano siya. Malambot.
Malambot siya, masarap. Ang lamig ng paa.
Kaya nga. Ang sarap mag, ano.
Kaya lang yung medyas ko, bulong. Ay, yung tsinelas ko! Nawala na!
Sabi ko sa'yo eh. Ba't kasi nakatsinelas ka pa? Ako, hinubad ko kaya. Kasi may mababaon eh. Mababaon kaya siya. Lumulubog eh.
Dito. Ayun, nagtitipid ng tubig dito, oh.
Dito sana kung meron tayong ano, yung padulas dito ba? Nasasakyan.
Hmm. Ang ganda, oh. Mas maganda doon sa pinuntahan namin doon.
Doon sa Liway, di naman maakyatan yun. Napakataas doon. Tsaka may bakod eh. Sa ano, sa Alin, maganda. Kasi yung buhangin doon, mapula pa. Ito ano na eh.
Yung pinuntahan namin, pula ang buhangin, kami-kami yan.
Oo, sa, parang sa Alin nga yun, mapula ang buhangin pa.
Hindi, hindi yun all in. Dito lang din yun.
Sa Alin nga meron, marami doon.
Oo, biglang bumagyo kinabukasan. Ang gabi, yala!
<laughs>
Yala, kurda! Nasa video.
Ang lamig! Lamig talaga ng ano. Lamig guys ng ano.
Nina mo, Nina. Eh, ayaw ah. Nina mo, Jude. Alin mo dyan? Meron ka daw video bago ipasa mo daw sa kanya. Shufi, kung ramil dakil?
<laughs>
Aray ko.
Hindi ka talaga makakalakad niyan. Dapat inalis mo na.
Ayun o, ang ganda ng ano doon. Hindi naman yung sa atin, di ba?
Hindi.
Parang may swimming pool sila doon.
Hindi, lahat naman yan, hindi yan sa atin.
<laughs> Hindi, wag ko sabihin, hindi. Nasa bang bahay natin? Ba't di ko na makita?
Ayun. Dito pa tayo.
Doon.
Ay, eto, dito pa tayo.
Nasaan ang bahay natin?
Yun, oh, doon, oh.
Kita ba ang bahay natin dito? Hindi ah.
Hindi, hindi naman, hindi naman mataas eh. Ayun, oh, ayun, oh, may tusok-tusok na yun. Ayun, may salamin.
Ayun oh, yung kema natin oh.
Oh, ayun, oh.
Ayun yung ating kema oh, may ano pa.
Ay, maliit na ano.
Nasaan? Ayun yun, yung may, may isang watawat.
Ayun. Ayun, oh, may tusok-tusok na yun, oh, sa banda ron.
Ayun oh, yung kema.
Maliit lang kasi eh.
Ayun yung kema, ayun oh, katabi ng malaking bahay na yun, yung kabila.
Kayong bahay kasi mali, eh, mababa lang.
Kasi natatakloban ng malaking bahay eh. Bye-bye, Osba. Bye-bye, Usba.
Rico. Grabe.
Ha?
Grabe. <coughs>
Tangina, nakakahingal.
Paakyat, pag pababa, wala na. Kasi ano eh, pababa na.
Ala, eh di lalo na doon sa pinuntahan namin kung doon kayo nagpunta. Maganda doon. Dinadaanan ng mga camel eh.
Dito oh. Ay, may mga bubog yata dyan. Nakakaano.
Hindi ko alam kung sadyang pinataas ba nila yan o ano, kinukuha na nila ng buhangin eh.
Kaya nga.
Parang dyan sila tayo makita ng ano? Parang dyan sila kumukuha na yung binibenta.
Ayan na. Dito na kami sa pata, guys.
Oo, kaya kami yan.
Ayan. Nakababa na kami dyan sa taas.
May buwerta. Saan?
Ay, mga kasama ko.
Oo, meron dito sa pinuntahan namin. Nakapunta ilalim ng lupa. May mga kalansay nga doon ng kanin. Buto-buto ng kanin. Hadaran sila, hadaran. Hadaran. Bas alahin mama, oh. Maarap ang hada.
May mga kalsa-kalsada pala yan dyan. Oo. Bawat ganito meron. Doon meron din.
Teka lang, tatawagan ko ngayon anak ko at pakikita ko sa akin.
Magtataka sa Tanisa, bakit nawala yung mga yun? Akala ko ba dito lang?
Hindi ka man nagsabi. <laughs>
Sabi ni, oh, nang ingin na ano. Tabang. The mountain.
Babalik pa ako next year.
Oh, makakapunta ka pa uli. Balik ka next year. Yung last year, hindi na kami nakain. Kasi lagi kami dito sa aming tao. Ewan ko ba yun, pre?
Ayan, pauwi na kami guys. Malapit lang naman dito sa bahay ng amo namin yung ano, yung bundok dito. Ay, hindi siya ganong mataas.
Ah, last year, hada, kahit kami hada nafham. Baden, kulo hada binat mama, walid mama. Kulo موجود. كل كل يوم. بعدين بعدين الحين لا ما ما أعرف ليش. كلم كلم هذا وين انت تروح؟ وين انت تروح أبو ظبي؟ يلا انت تروح أبو ظبي. كلم كلم.
Alin mo good.
Ay, ewan ko lang ngayong year na to kung madadala pa si Baba sa ano, Al-Ain. Sa itsura ni Baba Taban na. Baba Taban. Maarap hara hada Al-Ain. Shukri hada. Bali hada walidan binat mama gol hada. La ما يرجعوا. Baba ما يرجعوا. هذا بابا ما تطلع. ماما إيه ولا أنا ماما أنسى. ها؟
Ayun na ang aming bahay, yung may flag.
Amam أنسى فلاش. كلم كلم أنسى أنسى أنسى. بعدين يرجع ماما كلم كلم رو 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 رو. إيه
Sabi galan.
ماما طابان ماما طابان. ما في سمسم هذا كبير هذا أجوز. ما في كلم كلم رو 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 شو هذا؟ ليش كلم.
Ayan ang aming bahay. Yun. Ayan yung may flag. Ito may camel dito. Ayan may camel. Ayan sa tapat namin. Ayan.
Oo, هذا ناتو garden
Ako, alikabok. Ay, alikabok. Grabe naman yan. Ayan. Ito ang aming bahay sa disyerto. Sa Osba Desert.
هذا سيارة أصلا سوداء.
Ayan. Ayan o.
الحين
Ganda ng mga bulaklak.
Sasabihin, wala daw nabubuhay na halaman sa disyerto. Ayan, oh.
Oo, kasi ano naman yan, araw-araw dinidiligan.
Bumbilya.
Ayan o, may malunggay pa nga eh.
May malunggay.
Tignan mo, tuyot na yung ano niya, bunga niya oh. Yun, si Bilal. <laughs>
Mapi soup. Masuk malabas. Suwada.
Sure.
Parang
<laughs> Ibang klase rin to eh, no? Maano rin pala to. <laughs>
Marunong din to. O, yan pa, bundok!
Ito aming bundok, di kami nasiyahan dito eh. Ang liit eh. Para lang ano eh, bata eh. Hmm.
Kakain na nga ako.
Kaya punta muna ako sa aking mga alaga. Ayan. Puntahan natin yung ating mga alagang tupa dito guys. Kung anong mga ginagawa nila. Ayan. Pag Biyernes, dito lang kumukuha yung amo ko. Para panghanda. Pag Biyernes. Ayan sila oh. Guys, nakikita nyo. Ang dami nila. Ayun oh. Kumakain sila guys. So, hello! Ay, mailap. Mailap sila guys. Ayun oh. Ang dami nila. Ayun, may baby dun oh. May baby. Hello! Hello! Yala. Yala, Akil. Yala, Akil. Yala, Akil. Me. Ayun yung baby na ano, tupa. Liit. Ang cute niya. Ayun, meron din doon. Ayan. Mailap sila guys. Nagtakbuhan sila eh. Nakita lang ako eh. Nagtakbuhan. Yan oh, alaga ng amo ko. Yan. Pag gusto niya kumuha dyan, eh, dyan lang siya magkukuha ng kakatayin.
Hello. Ay, ang init. Grabe. Kapagod.